Verse seven. Ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa at mapagtiis hanggang wakas.
First time lang. <laughs> Sabi niya, ako na lang magbasa. <laughs> Ako magpaliwanag. Ang uh, ang uh, First Corinto thirteen, uh, chapter thirteen, verse four to seven, uh, puro ano about sa pag-ibig talaga. Kung, kung titignan po natin sa verse four, ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi mayabang ni mapagmataas. Kung talagang uh, pag-ibig ang pag-ibig, uh, mamumuhay tayo sa pag-ibig, talagang parang perfect ang buhay natin, talagang walang mga problema. Pero uh, minsan, pag, minsan nadadaya tayo ng puso natin, kaya imbis na pag-ibig, mamuhay tayo sa pag-ibig, minsan nababaliktad, nandoon na yung ano, nandoon yung uh, galit, nandoon na yung mga bagay na hindi po kanais-nais. Kaya kung sa pag-ibig tayo mamuhay, o, at sikapin natin na tignan natin palagi ang pag-ibig. Ah, uh, ano, yung magtiyaga talaga tayo na kagaya po ng mga pastor po natin, kagaya ng mga magulang natin, kagaya ng mga leader po natin. Kung wala silang pag-ibig, hindi nila tayo pagtiyagaan. Hindi nila tayo pagtiyagaan na turuan, hindi nila tayo pagtiyagaan na unawain, katulad po ng mga magulang. Dahil ang magulang puno ng pag-ibig, kaya ang mga anak, puro na lang, lalo na ang mga bata ngayon, puro na lang ano, puro na lang para sa kanila. Pag inutusan, wait lang. Pagka may sinasabi ka na para naman sa kanila, parang iniisip nila na hindi. <laughs> Yung, sila yung, kasi matatalino yung mga bata ngayon eh. So, sobrang talino, parang sila na yung tama. Pero dahil ang pag-ibig ko sa magulang ay hindi nawawala at nandyan talaga, pinagtsatsagaan natin na unawain, hindi yung kada mali nila, ano na natin yung kung di natin tiyagain, ah, magkalaban na kayo, hindi na kayo mag-nanay, hindi na kayo mag-ama. Sa ano naman po, sa verse five, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi mapagtanim ng galit sa kapwa. Ah, dahil po sa pag-ibig natin, kahit po tayo nagagalit, nandoon pa rin po yung pagpapatawad at uh, hindi na hindi hindi tayo yung pag nagkamali na yung isang tao, parang habang buhay mo nang titignan yung mali niya. Kaya kung mamuhay talaga tayo sa pag-ibig, talagang wala ka nang ano ng problema, wala ka nang ma-encounter ng problema. Sa verse six naman, hindi niya ikinatuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ah, uh, Yung sa pag-ibig naman natin, kung halimbawa po, ano, halimbawa po, kahit leader natin, ang magulang natin, kung nakakagawa ka ng masama, or yung mga anak, hindi mo siya ikakatuwa, kaya, kaya kailangan natin siya silang itama kapag nakikitaan na natin ng kamalian. Ah, sa verse seven naman, ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa at pagtitiis hanggang wakas. Parang pagka paggulay-gulayin po natin talaga, ang pag-ibig ay nanggagaling talaga sa Panginoon. Kasi yung pag-ibig ng Panginoon sa atin, ah, para tayo mapagpatawad, sobrang dakila po yung pag-ibig niya, natin pa, niya sa atin. Talagang greatest love kasi ah, uh, biro rin natin, ano yung, ay hindi po biro na yung, yung buhay niya ang ibinayad, binayad niya sa pagpapatawad lang sa atin at pagpa, pag, uh, pagpa, pagtiwala, puno ng pag-asa at pagtitiis hanggang wakas. Parang ginawa ng Panginoon sa atin na kahit sa dami ng magawa niyang kabutihan, sa uh, pag-ibig niya na binibigay niya sa lahat, nandoon pa rin yung uh, nandoon pa rin yung may mga tao nagkakasala, pero pinapatawad niya pa rin. Uh, ganon din po tayo, huwag po natin dapat tignan palagi yung mali natin. Minsan, bilang tao, nandun pa rin yung magagalit tayo, pero uh, dapat hindi po mawawala yung pagpapatawad natin kasi yung Panginoon po nagpapatawad sa atin, tayo po pa kaya. Ayun po yung, yun po yung pinakita niya sa atin kung gaano niya tayo inibig. Ah, uh, yun po yung aming ano, ah, uh, masishare po namin sa ano na po, sa verse na ito na binigay sa atin ng Panginoon. Talagang napakaganda kung talagang susundin po natin. Maraming salamat po.